Oh, malunod ka, malunod. Uy, oh, tulungan mo malunod.
Lunod.
Ito naman, oh.
Sarap.
Kaso bukas naman, pag daan nyo dito, kanya-kanya kayong tagilid.
Oo, pag ganyan.
Baka bigla kang ma- ma-shoot dito ah.
Hindi, pwede naman natin bawasan.
Yung bola, ya. Laro, ta- laro kami, ma.
Huwag na.
Videoan ko.
Huwag bawasan ng hangin kay Papa.
Ya, parang pumogi kaya. Parang siyang si John Lloyd.
Pangit lang yan, ding-ding.
Oo.
Tingin kaya.
Wait lang.
Ya, baligtad damit mo.
Ha?
Baligtad damit mo.
Tingin ka.
Hindi ah.
Ah, pogi ah. Oh. Uy, nakainom na yun, oh. <laughs>
Alam, kinagat ka? Ayan oh. Braso mo. Braso. Kinagat?
Paso yan.
Ha?
Mas enjoy ngayon.
Bakit kagabi?
Ewan ko. Malamig
Eh, si
Eh, ewan ko,
yung tubig.
Papa kasi, si, si Papa kasi nag-ano nun, mamadali lang yun.
pero parang, parang ang babaw ko gabi.
Tsaka hindi nga niya alam na sabi, sabi nga namin, malambot pa, sabi niya, hindi, sinadya ko yan, baka puputok.
Mas gusto ko talaga ano, mama, ma, gusto ko yung mas umaga kaysa gabi. Kasi pag gabi para siyang tahimik na tapos ano, malamig yung tubig. Hindi ako marunong ay.
Sarap.
O, di ba wala na.
Uy, kuya.
Ano ba yung damit mo yan? Lumulutang na naman.
<laughs> Wala na. Eh.
Ang ganda mo!
Nalagyan tenga niya. Tagilid mo lang.
Ako ilong lang eh.
Huwag mo lagyan ng ano. Tagilid mo lang siya kung pagpagan. Oh, magiging bingi ka na. <laughs> Huwag mo kulgugin.
Mali ko, umikot ako eh. Ang, ang init ng tubig pag galing sa tubig.
Huwag mo siya. Oh.
O malamang, tutuloy na.
Siyempre, buhay tao.
<laughs> Anong kulit mo?
Oh, ayun, natanggal.